Sa pang
R M N Live Report.
Davao City First District Representative Paolo Duterte tumangging humarap sa I C I. Kasama natin sa balita X L Radyoman Grace Mariano.
R M N Network News.
Formal ngang tinanggihan ni Davao City First District Representative Paolo Duterte na pagbigyan ang imbitasyon ng Independent Commission for Infrastructure o I C I na humarap siya sa pagdinig o investigasyon ukol sa maanumalyang flood control projects. Sa kanyang liham kay I C I Chairman Andres Reyes Junior ay tahasang sinabi ni Congressman Pulong na nilikha ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang I C I para gamitin sa political propaganda at sirain ang pangalan ni Vice President Sara Duterte at dating Pangulong Rodrigo Duterte. Diin pa ni Representative Paolo, mas dapat agarang imbestigahan ng I C I si P B B M, kanyang pamilya at dating House Speaker Martin Romualdez na tinukoy anya ni dating Congressman Elizaldy Co na pawang nasa likod ng budget insertions at kickback sa pondong nakalaan sa mga proyekto ng gobyerno. Malinaw para kay Duterte na pangunahing layunin din ng I C I na isalba si Pangulong Marcos, unang pamilya at si Romualdez. Giit pa ni Duterte, walang kapangyarihan o jurisdiksyon ang I C I sa mga miyembro ng Kongreso katulad niya dahil ito ay bahagi ng executive branch. Ayon kay Duterte, kahit hindi siya humarap sa pagdinig ay may access naman ang I C I sa mga kaukulang ahensya ng uh, gobyerno para makakuha ng kailangan nitong impormasyon o mga dokumento patungkol sa flood control projects sa Davao. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.
Maraming salamat, Radyoman Grace Mariano.